Ito guys, M U X na, na ginawa natin, stock up ang kanyang power window. Kaya ito ginawa natin, binaba natin ang kanyang motor. Ayan. Tinignan na rin natin kung may problema siya. Pero wala naman tayo nakitang problema dito. Yan, okay naman siya lahat. Ayan. Yan, ito lang ang ginawa natin dito, stock up. Gawa kasi ng katagalan nito, ito yung kung ito, yung rubber niya dito, medyo masyadong gumaganit pag na-stock. Kasi nabab-, nakakukuha din siya ng tubig, napapasukan din. Kaya ito ang nagiging problema niya, naninikit ang kanyang kawan, naninikit ang kanyang salamin. Kaya minsan may, hindi na siya makababa. Yun lang ang ating gagawin dito mga idol.
Ito na mga idol, testingin na natin ang kanyang power window. Stock up kasi yan eh. Pero ngayon okay na siya. Pababa na. Ayan. Yan ang dahilan kaya nagiging stock up yung kuwan niya, na itong gilid ng kanyang rubber ay nagkakaroon na ng kuwan. Kakaroon na ng tubig at naninikit, kaya yan naging problema. Wala mga idol, maraming salamat. Thank you for watching. Ito guys, M U X na kuwan, na ginawa natin, stock up ang kanyang power window. Kaya ito ginawa natin, binaba natin ang kanyang motor. Ayan. Tiningnan na rin natin kung may problema siya. Pero wala naman tayo nakitang problema dito. Yan, okay naman siya lahat. Ayan. Yan, ito lang ang ginawa natin dito, stock up. Gawa kasi ng katagalan nito, ito yung kung ito yung rubber niya dito, medyo masyadong gumaganit pag na-stock. Kasi nabab-, nakakukuha din siya ng tubig, napapasukan din. Kaya ito magiging problema niyan, naninikit ang kanyang kawan, naninikit ang kanyang salamin. Kaya minsan may, hindi na siya makababa. Yun lang ang ating gagawin dito mga idol.